Okay. So, okay na ba, guys? Narinig niyo na ba ako? Sorry. Medyo hindi natin na-check kanina yung sound natin. Okay na. Good, good, good. At least naibalik natin yung sound pati yung video. Kasi maganda ang vlog natin ngayon. Maganda itong Laglagan Blues. At ito na naman isa sa mga vlog na sasabihin natin ay may tama na naman si Vlogcaster. Matagal na natin binablog ito doon pa sa issue as early as year 2000, binablog na natin na yung mga reclamation project ay tiba-tiba ang Duterte admin dyan. Bilyon-bilyon ang kita ng mga Duterte boys dyan. At itong issue na ito, paulit-ulit natin sinasabi na nung naging controversial yan Boracay or isang parte diyan sa Manila Bay na pinuno nila ng dolomite sand or naging Dolomite Beach. Sabi natin eh cosmetic kwan lang yan. Cover lang yan para hindi natin mapansin na sinira na pala nila yung world-renowned sunshine view, sunset view, at sunset view dyan sa Roxas Boulevard. At sabi natin, tiba-tiba ang kita ng mga Duterte boys dyan sa mga reclamation projects na during the time lang ni Duterte ay inapprove or karamihan, kwan yan, no? 25 reclamation projects all over the country at 12 dyan na located sa Roxas Boulevard. Sabi ni Joselito de Guzman, kasama ba si Benny Antiporda dyan? Kasama po. <laughs> Most likely, kasi everybody happy ito. Kaya gumawa sila ng Dolomite Beach para ipakita pro-environment sila. Pero gusto nila tingnan lang yung tao yung Dolomite Beach at kalimutan ng tao yung paninira ng the whole Manila Bay. Tingnan nyo nga, yung mga DDS na yan, napaka walang utak talaga, di ba? Hindi sila nagalit sa reclamation projects, pero panay, panay, panay puri sila kay President Duterte na ginawa yung Dolomite Beach. Kumbaga, yung katiting na beach na pinaganda ni Duterte, hindi nga pwede mag-swimming dyan dahil ang dumi-dumi ng tubig at ang daming burak sa tubig, pero nakalimutan nila banatan or magalit doon sa paninira. Kung pupunta kayo dyan, wala na kahit kayong makita beach dyan eh. Puro mga reclamation projects na. Jel Robles, kaya sabi niya, wala talaga <laughs> utak ang mga ito. Ha? And welcome, Jap Hai, ha, and many others. Okay, so matagal na natin sinasabi na tiba-tiba talaga ang kita ng mga Duterte boys dyan. At buti naman na meron nagpadala sa atin ng video ni Senator Cynthia Villar na head pa naman ng Committee on Environment and Natural Resources ng Senado, kung saan na nagsipsip siya sa mga tao sa Las Piñas at sabi niya siya daw ang parang hero daw na dahil daw sa kanya ay naisalba daw niya yung mga ilog diyan at para hindi sila mabaha. At sabi pa niya eh siya daw ang hindi daw siya pumayag na gumawa ng mga reclamation projects diyan na malapit sa lugar nila sa Las Piñas at tinutulan daw niya ito. Pero sabi niya, ito daw yung dating DENR na inappoint ni Duterte noon na si Frank Cimatu. Frank Cimatu ay tumanggap ng 300 million kada ECC. So kung 25 ECC, that's more than 7 billion. Kaya lang if we dig the issue deeper, makikita natin na imposible si Frank Cimatu mag-isa mapapa-approve yan kasi yung mga bagay na ganyan, it goes It goes higher, it goes to the level of Malacanang or the President. Hindi pwede si Cimatu lang ang mag-approve ng project na yan without the approval of President Duterte. So or Malacanang or ng Philippine Reclamation Authority. Lahat ito under, in fact, during the time of Duterte, nilagay niya ang office ng president ng Reclamation Project Authority, PRA, Philippine Reclamation Authority, nilagay niya under mismo sa Office of the President. So diyan yung makikita na talaga naman ay may interest talaga si Duterte diyan sa mga reclamation. Bakit? Eh karamihan mga financer diyan sa mga reclamation projects ay mga mainlander Chinese na nakipag partner up lang sa mga local Chinese tulad yung tatay ni Sherwin Gatchalian, si William Gatchalian at saka yung mga iba pa diyan, ha? Pati yung mga SM Group diyan. So may Chinese money yan, ha? So pero si Cynthia Villar, binanatan niya si Frank Cimatu, hindi niya na-realize na ang binabanatan niya ay ang dating kaalyado niya at sinabi pa nga isa sila sa mga biggest finance contributor ng Duterte campaign. So by hitting Cimatu na appointee lang ni Duterte, parang binabanatan na rin niya si Duterte kasi gago lang tayo, hindi naman tayo pareho sa mga DDS na hindi talaga nag-iisip. Gago lang tayo na maisip, napakagaling naman ni Cimatu na susuluhin niya yung bilyon-bilyon na pera. Kasi sabi ni Cynthia Villar, 300 million daw kada ECC or environmental ECC certificate, in the environmental clearance certificate something, ECC. So at kaya nga si President Duterte mismo, at kung i-research nyo yung mga may-ari ng mga reclamation projects, yung signing na ng mga project nila doon sa Malacanang ginaganap at kasama si Duterte. Sa isang signing pa dyan, kasama pa nga si Alan o si Peter Lin ba? Ito mga kaalyado ni Duterte, mga kagrupo niya. So may personal interest talaga si Duterte kaya hindi pwede sandali, sino, ano ba complete name ni Frank Cimatu? Roy Cimatu ba o Frank Cimatu? Sandali.
Nagkamali daw tayo. Medyo... <laughs> Dali, tingnan natin. Ay, Roy Cimatu. Sorry guys. Roy Cimatu, Roy Cimatu. Yeah, medyo na misread ko itong note ng VAT team natin. Medyo maliit masyado ang mga font nito. So si Roy Cimatu. In fact, dinedepensahan pa niya si Duterte na tinanggal daw ni Duterte si Roy Cimatu. Pero I don't believe na si Roy Cimatu, ginawa lang fall guy si Roy Cimatu nung nalaman na siguro baka nag-attempt si Cimatu na solohin ang mga tongpats, pero syempre mas malaki dito ang Malacanang, ha? Tingnan natin, ha. Meron pero pa rin mga picture ngayon yung tingnan natin, ha, Duterte kasama yung mga ikwa natin, ha. I-google natin Duterte Reclamation Projects. Reclamation Projects. Okay. Duterte Reclamation Projects. Basta marami yung picture si Duterte na kasama iilan sa mga Chino na nagpi-finance dito sa ito ata eh. Ito ata eh. Tama ito. Kilala ko ito, nakilala ko ito. Itong sa kanan. Itong sa kanan, mayabang yan eh. Kasi nakilala ko to nung PR ako ni President Mayor Erap Estrada at pupunta ito doon kay Erap at sinasabi, "Mayor, i-approve nyo na kasi na-approve na ni Duterte ito." So ito. So isa dyan, yung medyo bata-bata sa kanila ay kilala ko. At yung sa kwan naman, sa kanan, yun si Michael Lim. Ano, yan si Kwan, si Peter Lim. Si Peter Lim, ha? Nakita nyo, hindi lang pang pogo, pang reclamation pa ito si Peter Lim. At yung sa kaliwa niya, yan bata, ang yabang niyan. Pagpunta doon sa office ni Kwan, ni Mayor Erap na gusto niya lahat kwan sa kanya. Nagpapanik na asikasuhin siya dahil may authority daw sila ni Duterte. Yung pala, si Alan Lim pala kaalyado niya, kaya pala ang yabang-yabang mo, ha. So yan, ha. So yan ang mga, kaya ngayon ito ang isa sa mga picture na naging kwan na ngayon. Naging nahuli talaga si Peter Lim na meron talagang ties kay Duterte. So hindi lang pang itong si Peter Lim, hindi lang pang Pogo, pang reclamation project pa. So kaya ngayon na Nung sinabi ni nung umepal si Cynthia Villar na sinabi na binabayaran itong mga reclamation project operators, itong si Roy Cimatu, parang inamin na rin niya na binabayaran itong mga reclamation project operators na mga mainland Chinese businessman, yung pala, hindi pala businessman, mga smuggler pala ng drugs at saka mga criminal pogo operators pala, parang inaamin na rin niya na matindi talaga ang katiwalian sa reclamation project noong time ni Duterte. Medyo mahina lang ang sound kasi spy lang natin ang nag-report nito. Spy lang natin ang nag-report nito at medyo mahina klase yung cellphone. Pero hopefully marinig nyo. Ibasahin ko na lang sa inyo kung sa transcript kung ano ang tinranscribe ito ng team ko. Sabihin ko na lang kung anong sinabi niya. So eto na ang pangengepal at pahiro effect ni Cynthia Villar.
Kaya yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo. At nais ko rin sabihin sa inyo na today,
Malayo ang cellphone sa kanya eh, sa kung saan siya nagsasalita.
libre ang gamot. Ako magbabayad ng gamot. Lilibre salamin po, si Mayor Carlo ang magbabayad ng gamot. Kay Mayor, RT, kasama natin yung mga disabled, sila magbibigay ng wheelchair at saka mga tungkod. Kaya kumpleto po ang serbisyo sa inyo today. At nais ko rin sabihin sa inyo na kaya ko ginawa yung river dike. Not really para maging kalye lang, pero para linisin ang ilog, para hindi tayo babaha. Ayoko nang bumabaha sa Laguna. Kayo ba nabaha dito? Ha? Ha?
Hindi.
Hindi na. Basta ang drainage makakarating sa ilog, hindi napupuno ang ilog.
Pag binaha kami, Napakataas na.
Nakikita nyo, kahit napakalakas na bagyo, 3/4 lang ng ilog ang may tubig. Kung wala mang bagyo, 1/4 na lang yung ilog ang may tubig. Diba? Nakikita nyo. Kaya ako po, araw-araw, nililinis ko yung ilog na yan para hindi tayo mabaha. Kaya yung Basawan, nagbabaha, dahil ayaw palagyan ng drainage ng may-ari ng lupa. Kaya yung tubig, hindi na makapunta. Wala silang drainage. Kasi naisip niya, ang nilagyan niya ng drainage yung Hindi na bumaha, hindi na aalis yung mga tao doon. Binayaran nila eh, di ba kumukonti ng tao, nagbabayad sila. At nagpapabayad sila ng mga tao. Actually, ang choice nyo is suitable relocation or pera. Kayo ang mamimili kung ano ang pipiliin. Sila kasi, pumayag sila ng pera. Oo, hindi sila humingi ng suitable relocation. Yun po ang storya doon. At kaya ko po inaayawan ng reclamation kasi pag nag-reclamation, isasara po yung ating ilog.
Yeah.
Kayo unang babahain kasi Zapote River, Molino River, Las Piñas River, Parañaque River, mawawala ng pupuntahan ng tubig. Kaya ayaw ko po ng kasi walang pupuntahan yung tubig natin, babalik sa atin. Ang sabi po, ay may babahain, sabi po ng Public Works, Senadora, 2050, huwag kang papayag sa reclamation. Babahaan Las Piñas ng 6 to 8 meter. Sabi ko, ano po, 6 meter is 3 story. Huwag niyo sabihin hindi mangyayari sa atin. Nangyari yan sa Marikina. O, di ba nabasa niyo sa dyaryo, kinuha sila sa loob ng third floor. Hindi sinarhan ang Marikina River. Lumiit lang ang Marikina River. Kasi yung nakatira sa tabi ng river, kinuha yung river. Eh tayo sasarhan. Di mas masahol tayo. Kaya tayo, huwag tayo papayag sa reclamation. Pag may nagsabi sa inyong maganda reclamation, tandaan nyo, lalagyan nyo. Yan si ano, sabi ng sabi yan si, ano niya? Mark Arnold Santos. Nilagyan sila eh. Sila tumanggap eh. Natakot ngayon yung naglagay na hindi ibigay kay Mayor. Kaya sinabi sa amin na sabihin kay Mayor na binigyan sila ng 35 million. Kaya pag may nagsabi sa inyo maganda reclamation, lalagyan nyo. Oo. Lalagyan yun. At saka yung DENR, yung nag-issue ng ECC para mag-reclaim sa Manila Bay, 22 ECC, 300 million over ECC sa Manila Bay. Kasi ang lupa sa MOA, 500,000 to 1 million per square meter. Kaya kung naka-reclaim ka doon, yayaman ka. Kaya gusto ko sila, malaki yung benta para makareclaim sila. Kaya natanggal si Secretary Serrano. Nag-research sila na 300 million. Kaya sa inyo, pag may nagsabi, kayo unang babae, dahil kayo tabi ng Zapote River, sasaka ng Zapote River, hindi makakalabas sa Manila Bay. Kaya pag hindi pumayag kayo Ayoko na loob.
Okay. So, pasensya na, medyo yung kumuha ng video ay masyadong malayo kay Cynthia Villar at malayo rin sa speaker. Pero ang lumalabas, kiniklaim ni Cynthia Villar, 300 million ang naibigay kay Roy Cimatu. Pasensya na kasi mas matunog sa utak ko si Frank Cimatu na kasama ko rin dati sa Philippine Daily Inquirer. Ito yung reporter ng correspondent ng Philippine Daily Inquirer based in Baguio City. Eh tayo naman, national reporter or NCR reporter tayo ng <laughs> Philippine Daily Inquirer for almost 20 years. Kaya medyo na mas pag sabihin mo Cimatu, mas kwan sa akin, sikat sa akin si Frank Cimatu, Inquirer correspondent ng Baguio City and Cordilleras. So dito kay Roy Cimatu, sabi niya, <laughs> "Oy Frank, baka ikaw nakatanggap ka rin, Frank." <laughs> Biro lang. So sabi ni Cynthia Villar, ito si Roy Cimatu ay nakatanggap ng 300 million kapalit ng pag-aproba ng 22 reclamation projects nationwide. Sabi niya, ito daw pera na ito ay ganito kalaki ang bigayan ng mga bribe money para sa reclamation projects dahil parang halos tubong lugaw daw yung gagawa nito. Ang laki ng ibebenta per square meter. Sabi nga niya, ang lupa sa ang Mall of Asia kasi reclaimed area rin yan eh. Ang lupa sa may Mall of Asia ay 500,000 up to 1 million per square meter. Isipin nyo naman. Nung ginagawa pa lang yan ng mga reclamation projects, at sabi ko nga sa inyo, nakilala ko yung ilan, ilan dyan, kasi parati yan panay ang punta yan sa Manila City Hall kung saan na ako yung media advisor ni former President and Mayor Estrada. May sinabi sa akin ang gastos lang nila dyan per square meter ay mga 10 to 50,000 per square meter. Pero pag natapos na yan, may syudad na dyan, pwede nila ibenta yan from 1 to 2 million per square meter. Isipin nyo yan, 1 to 2 million per square meter. Yan na pinaka-expensive property. Eh, paano ba naman? Sa gitna, gitna talaga yan ng Pasay at ng Manila. So that will be the most expensive ba real estate in the Philippines. So sabi niya, sabi ni Cynthia Villar, ang lupa sa may Mall of Asia ay 500,000 up to 1 million per square meter. Kaya naka-reclaim ka do, Kaya pag naka-reclaim ka dun, yayaman ka. Kaya gustong-gusto nila yun, malaki ang nilalagay nila para maka-reclaim sila. Yan. Kaya sabi niya na tinanggal daw ni Duterte dahil tinanggal daw ni Duterte itong si Roy Cimatu, si DENR Secretary Roy Cimatu, dahil nabalitaan na nakatanggap ito ng 300 million. Ang question, kung si Roy Cimatu ay nakatanggap ng 300 million, eh mas lalo na kaya yung mga sa Malacanang, yung may final say talaga. Kasi kung wala kang backing ng Malacanang, ni first base hindi mo makuan, hindi mo magawa, hindi mo pasensya na, tinitingnan ko yung pumapasok dito sa CCTV sa East Zamboanga Business and Events Place. Siyempre, kuwan rin tayo, security conscious. <laughs> Maraming tao. Yun pala, pupunta lang sa coffee stop. <laughs> Kala ko kung <laughs> dito na sa akin. Baka mga bata na ni Roy Cimatu o mga bata ni Duterte galing Davao. <laughs> So yan, ha? So, at saka kahina-hinala, ha? Nung time ni PNoy, inipit niya ito, hindi niya in-approve ang mga ito. Pero nung time ni Duterte, halos na-approve lahat. At ang ginawa pa ni Duterte, ang opisina ng dati ata sa DOJ under or DOTR, under ang PRA, Philippine Reclamation Authority. And then suddenly, ginawa ni Duterte, nilagay niya under sa office niya. Ibig sabihin, namomonitor niya at siya ang last say. Yung pala, sila Peter Lim, isa rin sa mga financer dyan. So, ibig sabihin, tiba-tiba rin talaga kasi mga galante rin mga ito. Anyway, yung pera galing sa drug money at saka sa pogo money. So, kahit nagpa-hero si Cynthia Villar na kunwari na binabanatan niya, ine-expose niya si Frank Cimatu, pero ang totoo, inaamin niya talaga na matindi talaga ang katiwalian, lalo na sa reclamation issue during the Duterte administration. Kaya noon pa man, doon pa lang sa issue ng Dolomite Beach, nanawagan na tayo sa Kongreso at Senado, imbestigahan nyo naman yung katiwalian dito sa reclamation projects. Ang tagal-tagal na, 2.5 years na ang Marcos administration. Bakit nyo hindi ito? Ha? Bakit hindi nyo ito iniimbestigahan? Kasama na ito, yung pagtanggap daw ni DENR Secretary na appointee ni Duterte na si Roy Cimatu ng 300 million at imbestigahan nyo rin at i-share nyo itong vlog. I-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog Para mapunta ito sa Malacanang kasi isang issue na naman ito, pwede nila halungkatin, ha? Na tumanggap yung mga Duterte boys at baka pati si mga kamag-anak ni President Duterte tumanggap rin dito sa mga reclamation proponents na ang financer ay mga Chinese, mainland Chinese na galing sa Pogo money, galing sa drug money at kung ano-ano pang mga criminal activities, mga racket ng mga Chinese dito sa bansa natin. So dapat ito rin maisama rin sa investigation kasi yun lang, ang problema lang dito, kaya siguro tahimik rin yung mga Marcos boys dito kasi pinigil daw ni President Bongbong Marcos iilan dito sa mga reclamation projects. Pero ewan ko, pag tuwing pupunta ako diyan sa mga paborito kong hotel diyan sa Kwan, Nobu Hotel at saka ay hindi, yung Kwan, yung mga hotel, ano pa to, yung Conrad Hotel, yung basta mga mamahalin hotel diyan ay nakikita natin halos tuloy-tuloy pa rin yung impeach, yung kwan, yung reclamation project works diyan. So ibig sabihin na yung nag-bribe doon sa Duterte administration baka inulit na naman dito sa Marcos administration. Kaya nga dapat imbestigahan talaga ito ng mga magagaling na mga congressmen dyan daw sa magagaling daw kasi ngayon naghi-hearing na naman sila yung Quadcom, pero wala na, hindi na believe ang mga tao sa kanila. Kaya hindi na masyado marami nanonood kasi nadala na sila. Nadala na sila, puro investigasyon, wala naman nangyayari. Hindi naman na-impeach. Investigasyon ng investigasyon, hindi na-impeach. <laughs> So pero sana ito, another kwan ito, another issue laban sa mga Duterte na dapat imbestigahan. So, yan lang ha. Yan lang ang update natin dito sa mga reclamation projects na blinag rin natin noon. And thank you sa mga sumali sa atin sa vlog na ito. Thank you for joining us in this vlog. And lalo na yung mga humabol at sila Andres Jacinto at si Jel Robles, si Job High at yung mga nauna, si Doce Ocho, si Hanorio Posada, si Ricky Aquino, si Joshua Cantiveros, si Joel Robles, si Roy Kidd, si Maria Vallete, and many more. So mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.